Buhian ko ulit, may pang ano naman tayo. Oh, di ba kita mo na yata, kalaki. Ang laki talaga, guys, oh. Ano kaya magandang ano dito, guys, luto. Ang laki. Ang laki, oh.
Taba.
Wait lang, taba niya. Gahita pala, guys, no. Ang laki, guys.
Guys, sa mapagpalang umaga, hulihin natin itong ating na ano na burasi, tawis. Ayan oh, guys. Tawis. Anong magandang luto dito, guys? Suggest naman kayo kung anong magandang luto dito sa ating isda. Ito pa yung isang malaking isda, guys, oh. Ayan, guys, oh. Mabait. Isdang mabait. Ang isdang mabait, karpa.
Wow. Ang laki.
Hindi siguro yan.
Huh? Ang laki, oh.
Taba.
Wait lang, taba niya. Pakawalan kaya natin ulit. <laughs> Guys, anong gusto niyo? Pakawalan natin ulit o lutuin natin? Wait lang, ulit. Hawakan ko.
Ito pa nga.
Guys, oh. Ay, ay. Dali lang.
Ito pa nga ang hawak.
Dine. Ayan, oh. Laki, no? Anong gusto niyo? Pakawalan natin o lutuin na natin? <laughs> Oh, ang laki, oh. Buntis yata ito.
Taba lang.
Oh, ang bait niya, no. Guys, oh, ang bait, oh. Buhian ko uli, ah. Guys, anong gusto niyo? Lutuin natin o pakawalan uli natin sa palaisdaan natin? Oh, di ba? Ano magandang luto dito, guys? Ang bait ng isda na yan. Ano? Ayun. Ang laki, oh. Laki niya, guys. Ang laki niya. Ito yung huli natin kagabi. Papakawalan pa natin. Eh, lalayas din ito sa palaisdaan. Ano, kung papakawalan natin, ano?
Huli na yan.
Kasi huli na siya eh. Ay, magsusumbong na siya sa ibang isda. Di ba, guys? Ano kaya ang magandang luto dito sa ating isdang ari? Salamat, Lord, sa grasya. Ang laki talaga, guys, ng isda na to. Itanggalin, ano ulit natin kung gaano kalaki. Ito yung braso ko, guys, oh. Ang haba niya. Oh. Oh. Hello. Salamat. May ulam tayo ngayon. Galing, no? Ay, si Purikit. Oh, Purikit. At saka si Katkat. Malaki ito, Purikit. Di mo kaya to. Oh, malaki pa sa pusa, oh, guys. Malaki pa siya sa pusa. Ang laki. Oh, Kikok. Huwag yung Kikok. Ating ulam yan mamaya. Oh. Sige, guys, suggest naman kayo kung anong masarap na luto dito. At lulutuin na natin ito mamaya. Ang laki, oh. Ganda na ng palay natin, guys. Parang kailan lang tinalok ito. Sino magpapa-shout out? Shout out kay sa aking kapatid, si Maggie's Vlog, Maggie Barlas, and Jenlyn Mix Vlog. Jenlyn.